Dahil umamin mismo ang dating Pangulo na siya mismo ay kurap. Wow. Ina, siguro po kakailanganin niya na po ng mataas na grado na salamin o kaya hearing aid para madinig niya kung anuman ang lahat ng ginagawa at mga inuutos ng Pangulo.
And ang sabi po niya, and I, and I quote, kung ikaw, presidente ka, tapos alam mo na kung ano ang nangyayari, makikita mo based on the budget kung paano binababoy yung pera ng bayan. Mag-aantay ka pa ba ng commission o truth commission, ano pang commission?
Okay. Unang-una po, di po natin alam kung ang um, kung siya po ba ay matagal na nagstay sa isang kuweba at hindi niya nalalaman ang mga nagaganap at hindi niya nalalaman kung ano yung agarang isinasagawa ng ating Pangulo. Siguro po kakailanganin niya na po ng mataas na grado na salamin or kaya hearing aid para madinig niya kung anuman ang lahat ng ginagawa at mga inuutos ng Pangulo sa mga uh, law enforcement agencies, sa mga investigating bodies, kasama na po ang pagbuo ng I C I. Uulit-ulitin po natin dahil paulit-ulit naman po lamang ang sinasabi na issue ng uh, Vice Presidente. Ang pag-iimbestiga po ay hindi po kailangang isang araw lang. Hindi po naniniwala ang Pangulo sa isang E J K style, walang imbestigahan, libingan ang hantungan. Ang gusto ng Pangulo, due process. At uh, hindi po dapat lamang na puro salita or kaya pangako. Matatandaan natin na may nangako noong nakaraang administrasyon, tatlong buwan hanggang anim na buwan ay masusugpo ang uh, korupsyon. Kung meron naman pong uh, sistema ang Vice Presidente, kung paano agara masusugpo ang korupsyon na ito, sana po ay hinilig niya na rin po ito at ibinigay sa kanyang ama. Pero bakit hindi kaya? Siguro ito ang dahilan kung bakit hindi rin nagsugpo, nasugpo ang korupsyon noong panahon ng nakaraang administrasyon. Dahil umamin mismo ang dating Pangulo na siya mismo ay kurap. Inamin niyang nagnanakaw siya, pero naubos na. So, ito pong article na to ay twenty seventeen. Halos mahigit isang taon na nakaraan bago after siya mangako na tatlong buwan hanggang anim na buwan matatapos ang korupsyon. Sasabihin natin kung ano sinabi niya rito, and I quote, "Hindi ako nagmamalinis, marami rin akong nanakaw, pero naubos na. So wala na." End of quote. So, twenty seventeen ito, sana naibigay na rin niya sa kanyang ama kung paano agarang masusugpo ang korupsyon.
Ma'am, isa na lang po. Ma'am, hinamon po ni V P Sara ang Pangulo na mag-conduct po ng lifestyle check sa mga miyembro ng Kongreso. And I quote again, ma'am, sabi po niya, mag-lifestyle check ka na dyan sa mga congressman at sa mga staff nila. Ang dami dyan, may bahay sa abroad. Ano pang investigative body ang kailangan niya?
Um, tanungin natin, may moral ascendancy ba ang Vice Presidente pagdating sa usapin ng korupsyon?
Yun lang po.
Thank you, ma'am.
Sunod na tanong, Gilbert Verdes, D W I Z.
Good morning po, Usec. Ngayon pong nag-start na po ng operation o trabaho yung I C I, ah, baka may update po sa operation naman ng Sumbong sa Pangulo dot P H.
Okay. Meron po na natanggap uh, na sumbong as of now ay sixteen thousand two hundred seventy-five na report at lahat pong ito, dahil meron na pong I C I, ay ipapasa na po sa I C I.
Thank you po.
Sunod, uh, Tuesday, New D Z B B.
Hi, ma'am. Follow up lang po doon sa meeting ni Pangulong Marcos at ni House Speaker Romualdez. Ah, sa tingin po ba ng Palasyo, itong ah, possible na pagbibitiw, kung magbibitiw man si Speaker o kung mag-on leave lang, ay ah, ah, nararapat lang para i-appease o pahupain yung damdamin o emosyon ng taong bayan dahil nababanggit nga po ang pangalan ni Speaker sa issue ng hindi tamang paggamit ng pondo ng bayan?
Para pahupain ang damdamin? Sabi ko nga po, ang sabi po natin, mag-resign o hindi mag-resign, at ang kung pangalan niya ay nasasama, maiimbestigahan naman po ito. So, desisyon na po iyan ni Speaker uh, Romualdez kung siya po ay magre-resign. So, hanggat hindi po talaga siya nag-resign, ay wala naman din po talaga magiging reaksyon ng palasyo.
Thank you po.
Last question, Let Narciso, D Z R H.
Ma'am, other topic lang po, ah, ipinit, ipinatigil po ng Supreme Court yung ah, ah, implementasyon ng redistri- redistricting ng B A R M M. Ano po ang reaksyon ng Pangulo dito, lalo't ilang linggo na lang ay eleksyon na sa B A R M M?
Kung yan po ang desisyon ng Supreme Court, yan naman po ay gagalang kung ano pong inuutos sa Supreme Court, magkukomply naman po ang pamahalaan.
Pero hindi po ba nangangamba ang Malacanang na makaapekto ito, lalo't ah, paulit-ulit na sinasabi ni Presidente kung gaano kahalaga itong B A R M elections sa, sa rehiyon at sa peace process?
Kung pangamba po, opo, meron. Pero susundin pa rin po ng administrasyon kung ano po ang sinasabi ng Supreme Court.
Ivan Mayrina, G M A seven.
Pahabol ko lang, ma'am, yung tungkol sa opinion ni V P Sara tungkol sa I C I. She was asked if this is too little too late. Uh, and uh, her answer was, and I quote, actually hindi na siya too little too late. Nothing na nga siya. Nothingness na ang ginagawa ngayon.
Mm-mm. Uh, may nakita po pala tayo ibang talent ng Vice Presidente. Uh, magaling po pala siyang magpatawa kahit hindi siya komedyante. Well, anyway, ang Pangulo umaaksyon, gumagawa, nagtatrabaho. Nakikita po ng taong bayan kung paano po ba ang uh, pagtugon ng Pangulo sa mga hinaing ng kababayan natin, especially tungkol sa ma- maanumalyang flood control projects. Pero, nakikita ba ito dahil ang sabi ay kawalan? Kung ikukumpara ba sa nakaraang administ- administrasyon na nagsabing corrupt mismo ang Pangulo at maraming ghost projects, ano ang itatawag natin sa panahon na yon? Living hell?
Usec Claire.
Okay. Good news para sa mga driver at teacher. Pwede nang bumili ng mura at dekalidad na bigas ang mga tsuper sa ilalim ng Benteng Bigas Meron Na program. Sunod namang magiging parte ng programa ang public school teachers at non-teaching personnel. Ito'y ayon sa utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na gawing mas accessible ang abot-kayang bigas para sa mga Pilipino. Ayon sa Department of Agriculture, patuloy ang pagpapalawak sa programa upang maabot nito ang target na fifteen million households o sixty million ng mga Pilipino.
Good news para sa mga drivers at teachers! Pwede nang bumili ng mura at delikadad na bigas ang mga guro at tsuper sa ilalim ng Benteng Bigas Meron Na program. Ayon sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior, layunin nitong gawing mga accessible ang abot kayang bigas para sa bawat Pilipino. Nagsimula ng rollout sa Quezon City, Navotas, Cebu, Tagum at Angeles na may mahigit fifty-seven thousand benepisyaryo. Target ng administrasyon na maabot ang fifty milyong kabahayan pagsapit ng twenty twenty-six katuwang ang sapat na supply ng N F A.
Primary health care at gamot, abot kamay na ng mga manggagawang Pilipino. Ito ang direktiba ng Pangulo. Inilunsad ng PhilHealth katuwang ang DOLE, ang Yaman ng Kalusugan o YAKAP program kahapon sa Yazaki Torres Manufacturing Incorporated sa Calamba City, Laguna. Hindi nahadlang ang busy schedule sa pag-aalaga ng kalusugan. Inilapit na ng PhilHealth sa mga opisina, eskwela at komunidad ang health services para sa mga mamamayan. Walang maiiwan, lahat maaalagaan. Lahat ng Pilipino pwedeng maging miyembro ng YAKAP. Sa ilalim ng programa, maaari nang makakuha ng libreng gamot at primary health care gaya ng check-up, cancer screening at lab test ang mga miyembro nito. Maaari magparehistro sa YAKAP program gamit ang eGov app at PhilHealth Member Portal o magtungo lamang sa mga lokal na tanggapan ng PhilHealth at malapit na YAKAP clinics sa inyong lugar.